So welcome Relardz T V. Okay no, sa karon mga ka-idol, mag-layout ko. Okay. Ang akong area didto. Dire dili na ni ako ah. Okay, karon. Unsa man ang tamang layout para dili ta manglampas sa atong silingan? Okay no, kung gusto kang mahibaw, human na og tiwasa lang ning akong video pagkahuman sa akong intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So balik tayo sa pangutana o tanong mga ka-idol. Karon kay nalinsahan naman ako or nabutangan na nako pisi nga maoy guide para sa pagbangag nako sa akong layout. Karon ang atong istoryahan unsaon daay pagbahin sa muhon para dili ta uh, mulampas sa atong silingan or dili ta makasala or pwede tang kasuhan kung kita manglampas karon. Nakita ninyo ni mga ka-idol, mao ni ang muhon. Karon kay diri nga side dili ni ako ah. Okay. Diri nga side mo ning ako ah. Karon nakita ninyo mga ka-idol nga sa muhon gamay ang ako nga side diri. Tungod kay pagbuhos nako diri sa uh, poste mga ka-idol, humagbuhos nako napayla na nako diri og uh, hollow block. Once nga mo pinising ko mga ka-idol, tama-tama mga ka-idol nga akong pinising mutunga diri sa muhon. Karon mao na mga ka-idol nga ako gid siyang gigamay diri plus finishing pa, mao na mga ka-idol nga musakto gyud ang uh, pagtunga sa muhon mga ka-idol. Ingana lang kasimple mga ka-idol pag bahin sa muhon. Dili ta pwede mo sobra kay kita pwede ta kasuhan.